Naabot na gining taga Bosnia, guys. Karon lang gyud daghan kay siya mga dala. Oh, sus, Ginoo ko.
Katong
Sa Pringles, chips na ketchup, na siya mga nuts.
Pringles, diba?
Mani mani ni siya, double crunch peanuts, okay. Chili, ah, i-try na to ni siya kay kuan kana na ang spicy. Pareho siyang spicy. Kani siya Mexican corn.
Barbecue.
Ah, corn ni siya, dili mani. Tapos, naa poy tinapay, nga mo siya croissant. Mura siya croissant, Carl. Ah, mura siya ano, katong dates na. Wow, Carol talaga very generous. Gwapa kay siya, guys, kina sige ra man ni siya gakuan kana mo ni akong gina-video bitaw nga sige send na. <laughs> Sige send sa akong video. Sige ra ni siya baktas. Sige ra na siya dito ga jogging jogging. Katong gipang send nako sa agibutang sa reels.
Marshmallow.
Nibalik na pud siya oh.
Marshmallow na siya.
Marshmallow. Sige, testingan na to ni niya, be. Double crunch peanuts. Try na to, di be. Oh, tilawan na to ni siya. Kaning gikan ni siya sa Bosnia nga mga nuts. Naa siya mga chili nuts. Naa pod siya mura siya. Unsa ba ni Carl?
Parang mga bread stick. Pareha sa to aga.
Ah, oo.
Stick bread.
Tapos naay daghan siya dala, napay kuan o mura siya croissant nga chocolate, chocolate, chocolate. Tapos naapod na nagdala man kagikan na ni Pinas. <laughs> Mga candy, candies, chocolate, Stephanie. Daghan <laughs> daghan. Na naniwang jud ka palay asin wala imong tiyan, Carl. Hala, maibog yung samot nimo ana si Utman.
Ha?
Maibog samot si Utman ani.
<laughs> Nagaling na dito.
Kakita siya.
Ah, hindi na. Ako gipansin na ako sa lab.
Nanguan na bitaw ko nanubros mo ko oy.
Ah, salam. With spicy siya. With spices.
Kung compare nato sa kuan, lahi ra gyud lasa pod tong kuan kanang Nagaraya. Kani siya more barbecue flavor. Kuan kay niya malasahan gyud kay nimo ang Oo, ang barbecue.
Barbecue. Nya, dili siya halang.
Dili siya halang. Ah, dili din siya spicy. Kaya ba?
Dili siya spicy.
Dili na siya spicy. Barbecue flavor na siya. Pero grabe ka strong ang flavor niya nga barbecue kung i-compare nimo sa
Kuan. Mani gyapon.
I-compare nimo sa kuan Nagaraya, mas isog ni siya.
Kay ganahan man ko mani.
Ano daw?
Na siya
Kani siya not coated. Dili siya coated ni siya, Car. Kuan lang siya, plain lang siya.
Halang.
Kuan, kanang mura siyang Indian ang spicy niya. Ang spices niya. Ang lahi siya pagkakuan.